Ito si Kuya Mar. Ito na po guys si Kuya Mar na nakita nyo na tinulungan nyo yung video na sinare nyo na para sa views natin. Ito na si Kuya Mar, saka yung pamangkin niya yung nag-guide sa akin pumunta rito. Yan. Si Kuya Mar na yan, yan na po yung nakikita nyo nagmamaso doon sa gitna ng kalsada. Yan. Ano Kuya Mar? Kayo talaga si Kuya Mar?
Opo, ako nga po yung si Kuya Mar.
Ah, ito yung bahay ni Kuya Mar, maliit lang po. Yan. Yan. Kayo lang mag-isa dito, Kuya?
Opo, ako lang.
Wala na kayong ano, asawa?
Wala po ako. Wala po ako asawa. Ako po ay aso lang kasama ko rito. Ito, may alaga akong aso.
Mga aso. Yan. Oo nga, may mga aso siya.
Ang aso ko ay walo.
Taka, ito pamangkin niya, walo daw yung ano, yung aso niya. Naabutan nga naman din si Kuya Mar, tulog. Tama-tama daw, hindi pa daw siya kumakain. Tama-tama, mayroon tayong bibigay sa kanya ng pagkain. Yan. At kakayanin yun sa loob ng isang buwan. Tapos to guys, para mabigyan na naman natin sa sunod na buwan ay humingi ako ulit ng karagdagang sharing sa inyo para ma-share natin yung views nito ay ibibigay natin kay Kuya Mar ulit, no? Yan. Yan si Kuya Mar. Yan. Anong ano Kuya Mar, ngayon ay alis tayo dito. Kukunin natin doon yung ibibigay ko sa motor. Nandun yun doon eh. Pupunta tayo ngayon doon.
Opo.
Yan. Yan. Gusto ko sanang ano, kung ano naman may paabot nyo sa ating mga viewers, yun sa tumulong sa atin. Tumulong sa atin na para mabigyan kayo ng ganitong halaga. Ano naman masasabi nyo sa kanila?
Maraming maraming salamat po at matulungan po kami na ganito lang po ang aming kalagayan na kami po papasalamat ng malaking sa inyo na kahit paano nakatulong po kami sa inyo.
Oh, yan. Nagpapasalamat daw si Kuya Mar sa inyong lahat. Yung mga nanood, mga nag-share. Yan. Yung mga basher, hayaan na natin yan sila kasi ganyan talaga minsan hindi nila maunawaan. Ako rin humingi rin ng kunting ano sa inyo kasi hindi ko agad naibigay yung sahod, yung tulong kay Kuya Mar kasi inantay ko muna po yung sahod kasi wala naman akong sapat na halaga kung ibibigay ko agad yung sinasabi nyo. Ako lang po ay umaasa sa sahod. Ang kinabubuhay ko lang ay rider lang po ako. Mahina naman ang kita, 300 isang araw, yan, ganyan lang kinikita ko isang araw. Kaya hindi ko kayang ibigay yung sinasabi nyo na agad yan tulungan. Siyempre, antay muna natin 1 month yung sahod kasi every 1 month naman yung sahod. Last week katapusan yung sahod, hindi naman yan na pag video mo ay may sahod na agad. Ganun po. Ganun po ang kalakaran sa YouTube, no?
Ito guys, maraming maraming salamat. Pakishare nyo rin po ito. At alis po kami ngayon dito. Papakita rin namin ng kompleto na kukunin namin yung bibigay namin sa kanyang isang sakong bigas dun sa motor, no? Guys, panoorin nyo lahat ito ah. I-share nyo lahat. Maraming maraming salamat po. God bless us all. Thank you.